Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Siya nga po pala mga idol, meron po tayong bagong channel, ang Paltog TV. Hinihiling ko po muli ang inyong suporta mga idol at mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Ano meron? Ha? Inainata ng anay. Nakatayo pa rin. Buhay na buhay. May bunga pa. Lapit na na. Treat her like a queen ah.
Wala ka ano?
<laughs> Kinoronahan niya.
Guys, nasira yung tsinelas ni Robin, guys.
Ah.
Pero nagawang paraan ni Robin, guys. Yan o, Robin. Ten. Nagawang paraan ni Robin, mga guys. Yan ang tsinelas, mga guys. Oh.
<laughs> Lupit niya na idol ah.
Pinalitan. Dito ko marap, Robin. Tulong. Ayan, guys.
Bilan mo na lang bagong tsinelas.
Oh, napalitan niya. Oo. Sumasayaw-sayaw pa dyan, mga guys.
Wow! Nagpakitang gilas pa.
Ayan, oh. Hop! Napatid, napatid yung ano. Napatid. Gawin mo na lang ulit, na. Ayan. Ayan, guys, oh.
Ano ba?
Yan ang bagong tsinelas ni Robin.
Uy, kawawa naman. Bilan mo na lang ng bago. <laughs> Not right. Not right. Jordan binaligtad.
Oh no!
Lako, lagot na.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ah, trip to heaven. Oh, napagkamalan.
Careful my TV though. All right, I know you clumsy as for real.
Be careful, idol ah. Malala.
Kabase.
Full charge agad.
Sabi niya, sabi niya, boss.
<laughs> Mapupull charge ka agad. Palit ka ng tropa, idol. <laughs>
Ay, salamat.
Mahal, bilan mo naman ako sa...
Ganitong misis daw sana. Mabilis kausap. <laughs> Hindi pa nakapagsabi ko anong gusto niya. Alam na ng misis niya.
I-greet sila og Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day. Kati Otenko.
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.
Mabilis na nanay.
Animal. Happy Mother's Day.
Ha? Tarong nga.
Animal.
Ani?
Animal.
Dili ani.
Animal.
Oh. Sunod.
Happy Mother's Day.
Hindi pa nakalata.
Sa itbilat ko. <laughs>
Pagtarong.
Nakalata na.
Kaya ko i-send.
Happy Mother's Day.
Ah.
Sunod.
Dina di Ligan.
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.
Sunod.
Sa buka, Happy Mother's Day.
Aniyot.
Ha?
Happy Ani Iniot. <laughs> Happy Mother's Day. Antigas titi ti.
Ay, nalang na
Totoo o hindi? Hindi.
Ah.
Ay, totoo siya. Totoo o hindi?
Hindi.
Totoo. Ay, hindi. Fake.
Oo nga, peke. Ito, totoo ang flying kick o hindi? Mas totoo yan pag nagkita tayo.
Ala, kalagot na.
Maiba kakain.
Oh my God, si Idol. Siyang panalo. Teka. Naubos.
Uy, sa'yo.
Speechless, Idol.
Ano pang kakainin namin?
Wala lang. Tinapos agad yung laro. Ay, amazing.
Oh?
Eh, tumawag yung aso. Loko-loko.
Idol, bilang benta mo dyan?
Ice for sale. Di tinipid pero tinamad. Ang lalaking ice na ba niya? Huh.
Sa nung plastic bag.
Ang lupit ng freezer niya, idol ah. <laughs> Kaya niyang patigkasin kahit ganyan kalaki. Ah, pang sarili lang pala. <laughs> Nangyari dyan? Nako, ginawa mo namang parang ewan. Uling. Hindi na makain yan eh.
One day in Thailand.
Uy, lalaki pa.
One week in Thailand.
Medyo na.
One month in Thailand.
Lumalambot na.
Sawadee ka.
Ay, dala.
Ano ulam?
Delikado pala pumunta no?
Yes, with egg.
Magiging ganun yung tsura mo.
Egg? Ayaw mo?
Oh.
Sige.
Ayaw niya daw eh. Kinuha na lang.
Sabi mo ayaw mo.
<laughs> Madaya. Oo nga naman. Sabi niya ayaw niya.
Gusto mo ng pork?
Oh, sige.
Akala niya makakabawi. Naubusan tuloy ng ulam.
Di. Di. Ano ba yung zodiac sign mo?
Zodiac sign.
Zodiac sign. Oh, zodiac sign.
<laughs>
Zodiac sign!
Eh, ikaw, ano muna sa'yo?
Oh.
Ano yung zodiac sign mo?
Cancer.
Cancer?
Oo.
Cancer, ah.
Ako, goiter.
<laughs> May ganun ba? May ganun ba? May ganun? May ganun?
Joke lang, ulcer talaga.
Ulcer.
Ulcer, mas malala na naman.
Bakit ka, boy?
Ano yan?
Parang ka na sa kabaong, pre.
Ah, hindi ka na makakahinga niyan.
Parang bigla kang nalipungatan, no?
Malala ko yun. Nasa Quezon City ako. Sa bandhouse namin, ganyan eh. <laughs> Diyan ako natutulog sa ganyan.
Ay na lang. Bagong buhay na ako. Malaki na ng tiyan ko. Kakainom. Nagbagong buhay na talaga si Idol. <laughs> Baka yung bulala tinapon niya. Ay, dala. Pera na yan. Dami ah. Okay. Dali niya. <laughs> Sharpshooter pala si ate. Lagot. Walang kawala.
Ano pong isda ang nahuhuli nyo?
Alimango.
Isda limango. Lupit ba idol ah?
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
May katunog yun ah. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.